Good morning po. Ngayon po ang ating recipe ay ginisang dilis sa kamatis. Ito po, may dalawang balot tayong dilis, may kamatis, bawang, sibuyas. At mayroon din po akong konting hipon na natira. Nababad ko na po yan sa tubig para mawala yung pagka-frozen. At mayroon po tayong mga gulay na malapit ng malanta. Sayang naman po, oh, may makukuha pa ako dito, pechay. At saka sigarilyas, sitaw, talong, at mayroon po akong tanglad. Meron din po tayong sibuyas, luya at gata. At itong luya. Gagataan po natin yan. Inumpisahan ko na po ang paggisa sa ating recipe ngayon. Bawang sibuyas po na ilagay ko na. Ilagay naman po natin ang kamatis. Ayan na po ang kamatis. Lagay na po natin ang dilis. Ayan, luto na po yan. Hanguin na po natin. Umpisahan na po natin ang ginataang gulay na may hipon. Lagay na po natin ang gata. Yung unang gata po yan. Lagyan po natin ng asin.
Ayan. Halu-haluin po natin para hindi mamuo yung gata natin. Lagay na po natin tong luya, bawang, sibuyas. Sabay-sabay na po. Lagay na rin po natin ang hipon. Po natin ang kaunting paminta. Hanguin na po natin yung hipon. Ilagay na po natin tong gulay. Nalimutan ko pong isabay yung tanglad kanina. Unahin po natin ang, ito po, oh, nahimay ko na. Unahin po natin yung matigas. Matagal lumambot. Sigarilyas po. Tsaka okra, sabay-sabayin po natin yung matitigas. Sitaw. Malambot na po yung sitaw, okra at sigarilyas. Lagay na po natin yung pechay. Lanta na tong isa, wag na. Ilagay ko na po yung siling panigang. Lalagyan ko po yan ng kaunting suka, kaunting asukal para mabalanse po yung lasa. Lagay na po natin yung hipon.
Hindi po ako madalas maglagay ng aji o kaya magic sarap. Kaya asukal po ang pambalanse natin sa lasa. Ayan, okay na po yan. Hanguin na po natin ang ating ginataang gulay na may hipon. Hi guys, kain na po tayo. Ito na po yung dilis. Ayan. Kunti na lang po yan. Binawasan ko na, binigay ko sa ate ko. Tsaka yung gulay natin. Ayan. Kain na po tayo. Ayan, dilis po. Tapos yung gulay natin na sari-sari. Ayan po. Bago tayo kumain, mag-shoutout po muna tayo sa aking mga sumusuporta po sa aking channel. Shoutout po kay Sir Jomau As TV, kay Kuya XP, kay Fish Ponero, shoutout po sa inyo. At kay Maria T2277. Shoutout po. At kay Advent Lifestyle 128, shoutout po. Kay Mary Official Mix Channel 9795, shoutout po. At may sasagutin po tayong tanong mula sa ating viewers. Kay Angelito Pascual 7032. Opo, sir, anak ko po yon. At kay, lahat na ba? At kay Bike Tayo 7055. Shout out po. At kay Island Life Vlogs 4808. Shout out po. Okay. Yung iba po, next video na uli natin. At kay Mark Jacob Zero. Hello po, kumusta? Shout out. At shout out po kay NG Videos ng Malaysia. Hello po.
Kain po tayo. Ito pong dilis na ginisa sa kamatis ay recipe po ito ni Nancy Servo. Kasamahan ko po sa trabaho. Nakwento niya lang sa akin na masarap daw tong dilis na ginisa. Sinubukan ko po at masarap nga. Dalawang beses na po ako nakapagluto nito. Maraming salamat po sa mga aking subscribers, sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Bye!
Thank you for watching. Please like and subscribe.